May isang espesyal na tao na mayroon kang masidhing pagnanasa na sa wakas ay nagsisimulang ilahad ang pinakamalalim na damdaming kanyang itinatago. Tulad ng isang matapang na manlalakbay na naglalayag sa hindi kilalang mga tubig, siya ay nagbubunyag ng kanyang tunay na damdamin. Ang taong ito, na dumaan sa isang paglalakbay na puno ng mga liko at pag-ikot, ngayon ay tumatanggap ng mga banal na pahayag na nagpapaliwanag sa masalimuot na sinulid na nagbubuklod sa inyong dalawa. Ikaw ay isang tunay na espesyal na kaluluwa, may kakayahang makahanap ng kagalakan sa pinakamaliit na detalye ng buhay, at ipinagdiriwang ang bawat sandali na may enerhiyang lubos na nakakahawa. Gayunpaman, may isang tao sa iyong buhay na lubos na nakatuon sa pagkilala sa pinakaloob na bahagi ng iyong pagkatao, ang bahaging iyon na pribado at maingat na pinoprotektahan, na ibinubunyag lamang sa mga pinakamalapit at pinakamamahal. Ang taong ito, pinapatakbo ng tunay na pagkamausisa at masidhing pagnanais na maunawaan kung sino ka talaga, ay pinagmamasdan ang bawat kilos mo ng may malaking interes. Kapag nagsalita ka tungkol sa iyong mga plano, maging ito man ay isang simpleng pagtitipon, kasama ang mga kaibigan o isang mas malaking pagdiriwang, isang bahagyang selos ang umuusbong sa kanyang puso, ngunit hindi ito mapanibugho o mapanira. Ito ay isang maamong selos na ipinanganak mula sa takot na mawala ang iyong atensyon, kalakip ang isang taos-pusong at mapagmahal na pag-aalala kung sino ang iyong pinagsasaluhan ng iyong mahalagang mga sandali. Ang pagmamahal na maluwag mong ibinigay sa taong ito ay naging isang makapangyarihang tagapagbago, malalim na naapektuhan ang landas ng kanyang personal na paglalakbay. Mula noong mahiwagang sandali na ang inyong mga landas ay unang nagtagpo, isang malalim na koneksyon ang naitatag, at mula noon, hinangad niya ang mas malapit na komunikasyon sa iyo. Ang uri ng komunikasyon na lumalampas sa mga pang-araw-araw na pag-uusap at pumapasok sa isang teritoryo kung saan ang mga kaluluwa ay nagtatagpo at nakikilala ang isa't isa, isang lugar kung saan ang mga salita ay madalas na nabibigo sa pagpapahayag ng lalim ng mga damdaming kasangkot. Ang pagnanasa na magbahagi ng mga lihim, takot, at mga pangarap ay naging isang pangmatagalang damdamin, isang paulit-ulit na alingawngaw sa inyong mga interaksyon, na nagtutulak sa inyong dalawa na maging mas malapit. Ang kwentong inyong binuo ng magkasama ay nagbago ng takbo ng inyong mga buhay sa mga paraang hindi inaasahan. Sa kasalukuyan, siya ay nasa estado ng matinding pag-aasam, sabik na makamit ang isang mas malalim na antas ng komunikasyon sa iyo. May isang masidhing pagnanais sa kanyang kalooban na naghihintay ng iyong tugon, may parehong tindi at pangangailangan na umaalab sa kanyang puso. Para sa kanya, ang sandaling ito ay isang kalayaan, na parang siya ay sa wakas ay nakatakas mula sa isang emosyonal na piitan na, hanggang ngayon, ay nagkulong sa kanyang pinakamakatotohanang damdamin, nililimitahan ang kanyang kakayahang malayang maibahagi ang lahat ng kanyang nararamdaman.
Ngayon, siya ay handang iwanan ang mga anino ng nakaraan, tumatalikod patungo sa isang kinabukasang puno ng pag-asa at determinasyon. Sa harap ng pangako ng isang bagong simula, ang pangangailangan na makasama ka at malasap ang kapanatagan ng iyong presensya ay nagiging halos hindi mapigil. May bago at bukas na espiritu, siya ay handa nang gawin ang unang hakbang, handang talikuran ang pagmamalaki na minsang naging hadlang sa pagitan niyo. Sa mga sandaling nabibigo ang komunikasyon o kapag nararamdaman niya ang pag-usbong ng distansya sa pagitan ninyo, ang anino ng kalungkutan ay bumabalot sa kanya, inilulubog siya sa isang dagat ng kalungkutan at pinapalakas ang kanyang takot sa pagtanggi. Lubos niyang kilala ang iyong puso at may kaliwanagan tungkol sa kung kanino niya nais ibahagi ang kanyang buhay. Gayunpaman, may isang patuloy na alalahanin na nakabitin sa kanya, ang takot na baka hindi ka pa handa na tanggapin ang kanyang pinakamalalim na mga pagtatapat. Habang lumalaki ang alalahaning ito, gayon din ang kanyang pag-aalala, pinalalakas ng pagnanasa para sa mas malapit at mas malalim na koneksyon sa iyo. Nararamdaman niyang bawat segundo ay mahalaga at ang oras ay mabilis na lumilipas, nagpapataas ng pangangailangan na palakasin ang mga tali na nagbubuklod sa inyo bago pa mahuli ang lahat. Sa kabila ng kanyang tila pagkaselos, siya ay hinahabol ng malalalim na kawalan ng tiwala sa sarili na nagkukubli sa mga anino ng kanyang isipan. Nais niyang maging sentro ng iyong mundo, umaasa ng atensyon na para sa kanya lamang. Para sa iyo, ang mga sandaling inyong pinagsasaluhan ay maaaring magpabalik ng pakiramdam ng muling pag-ulit ng mga nakaraang yugto, ngunit para sa kanya, bawat sandali ay isang mahalagang pagkakataon upang muling pag-alabin ang apoy ng pag-ibig at isulat muli ang isang bagong kwento ng magkasama, isang kwentong puno ng bagong pag-asa. Sa pagitan ninyo, mayroong isang mahiwagang puwersa, isang hindi maipaliwanag na ugnayan na nagbibigkis sa inyo ng malalim at matibay. Ang koneksyong ito ay nananatiling matatag kahit sa mga sandaling sinusubukan ng pisikal na distansya na paghiwalayin kayo. Sa kabila ng mga pagkakamaling maaaring magawa at mga pagliko sa daan, ang ugnayang ito ay nananatiling malakas, hindi matinag, hinahamon ang mga pagsubok at mga unos na sumusubok gibain ang inyong pundasyon. Ngayon, handa na siyang umusad, lumago at umunlad sa iyong tabi. Handa na siyang isantabi ang mga kawalan ng tiwala sa sarili na pumipigil sa kanya, tinatanggap ang pagkamulat sa isang sama-samang pangako ng pagkakaisa at malalim na pag-unawa. Ang kahandaang ito para sa paglago ay isang patunay ng pag-ibig na kanyang inilalaan para sa iyo, isang pag-ibig na hindi lamang naghahangad ng pansamantalang kaligayahan, kundi isang patuloy na pag-unlad na magpapayaman sa inyong dalawa. Nakikita niya ang bawat pag-uusap, bawat ngiti, at bawat kilos bilang isang bagong pagkakataon upang palakasin ang ugnayang ito.
Bawat maliit na pakikipag-ugnayan ay isang mahalagang bahagi sa pagtayo ng relasyon na kanyang labis na pinahahalagahan. Alam niyang ang paglalakbay na ito ay nangangailangan ng pasensya at dedikasyon, at handa siyang maglaan ng oras at pagsisikap upang matiyak na pareho kayong makakamit ang tunay na malalim na pag-unawa at pagkakaisa. Ang kanyang determinasyon na malampasan ang sariling mga insekuridad at mga pagkabalisa ay pinalalakas ng pagnanais na lumikha ng isang ligtas at mapagmahal na kapaligiran kung saan pareho kayong maaaring umunlad. Alam niyang nangangailangan ito ng higit pa sa magagandang salita. Kailangan ito ng mga konkretong aksyon at araw-araw na pangako na maging pinakamahusay na kasosyo na maaari siyang maging. Nais niyang ipakita sa iyo na, sa kabila ng mga hamon, lubos siyang nakatuon sa pagpapatakbo ng relasyong ito, anuman ang dalhin ng hinaharap. Ang kwentong pag-ibig na ito, na nakaugat sa mga alaala at karanasang pinagsaluhan sa nakaraan, ay nakatakdang hindi lamang mabuhay kundi mamulaklak sa kasalukuyan. Ang lakas na nagbibigkis sa inyo ay maihahambing sa katatagan ng mga pundasyon ng isang matibay na tahanan, kayang tiisin ang pinakamatitinding hangin at pinakamatitinding bagyo. Ngunit mahalagang kilalanin na, sa kabila ng malalim na koneksyon na ito, pareho kayong kumpletong individual, bawat isa ay kumikislap sa kanyang sariling liwanag, may kanya-kanyang mga pasyon at adhikain. Ngunit, pagdating sa tunay na pag-ibig, ang dinamika sa pagitan niyo ay lumalagpas sa individualidad ng bawat isa. Kayo ay tulad ng dalawang magkatugmang piraso ng isang masalimuot na palaisipan na, kapag pinagsama, ay bumubuo ng isang perpektong kabuuan, isang union na parehong maganda at gumagana. Ang pag-ibig na ito na inyong pinagsasaluhan ay isang marubdob at makapangyarihang sayaw, kung saan ang bawat galaw at bawat haplos ay muling pinagtitibay ang malalim na pangako na mayroon kayo sa isa't isa. Ang relasyon niyo, bagaman maaaring napuno ng mga sandali ng kaguluhan, mga pagkakamali na halo-halong tagumpay, ay nagdadala ng isang mahalagang elemento, ang ibinahaging kahandaan na matuto at lumago sa pamamagitan ng mga karanasang naranasan. Ang dinamikang ito ay hindi lamang pangyayari. Ito ay isang proseso ng ebolusyon, kung saan ang bawat hamon na kinakaharap ay nagsisilbing katalista upang higit pang patatagin ang mga bigkis na nagbubuklod sa inyo. Sa bawat sitwasyon kung saan tila banta ang mga pagkakamali sa inyong pagkakaisa, ang tugon ng isa't isa ay hindi kritisismo kundi pag-unawa at pagmamahal. Kayo ay lumalahok sa isang patuloy na sayaw, alam na, anuman ang mga pahinga o maling hakbang, ang musika ng inyong pinagsasaluhang paglalakbay ay hindi kailanman tumitigil. May pagkilala kayong pareho na hindi ito ang unang pagkakataon na hinarap niyo ang ganitong mga hamon, tila nagdaan na kayo sa ganitong lugar noon. Gayunpaman, bawat siklong dinaanan niyo ng magkasama ay nagdala ng mas malalim na pagkamulat at kamalayan kaysa sa anumang nakaraang panahon.
Ang pag-ibig na inyong pinagsasaluhan ay dinamiko, masigla, kahalintulad ng walang hintong enerhiya ng isang karuselang patuloy na umiikot, palaging gumagalaw, palaging nagpapatuloy. Ang tuloy-tuloy na paggalaw na ito ay ang esensya ng inyong ugnayan, isang representasyon ng tuloy-tuloy na ebolusyon na naglalarawan ng inyong relasyon. Natural lang na magkaroon ng mga sandali ng pag-aalinlangan, mga pagkakataong maaaring itanong ng isa kung ang damdamin ng isa pa ay nananatiling kasing lakas ng dati. Ang mga kawalang katiyakan na ito, gayunpaman, ay normal na bahagi ng anumang relasyon na malalim na nakaugat sa realidad ng tao. Ang natatangi sa inyong pag-ibig ay ang kakayahan na gawing mga pagkakataon ang mga pag-aalinlangan upang muling pagtibayin at pasiglahin ang inyong pangako sa isa't isa. Ito ay hindi lamang isang romantikong paglalakbay, kundi isang tunay na paglalakbay ng emosyonal na pagkamulat kung saan ang bawat katanungan, bawat kawalang katiyakan, ay nag-aambag sa pagpapatibay ng ugnayan. Sa bagong kabanatang ito na nabubukas sa harap niyo, ang komunikasyon ay nagiging hindi lamang isang kasangkapan kundi ang pundasyon kung saan nakatayo ang lahat ng iba pa. Kayo ay nasa hangganan ng isang kapansin-pansing pagbabago, handa nang tuklasin ang lalim ng pagkamalapit at katapatan na hindi pa nasusuri noon. Ang pag-ibig na nagbibigkis sa inyo, na ngayon ay mas mature at evolved, ay handang harapin ang mga bagong hamon na maaaring iharap ng buhay. Ang dinamikang ito sa pagitan nyo ay isang balanseng pagpapalitan ng pagbibigay at pagtanggap kung saan ang mga pangarap at mithiin ay hindi na lamang pang-individual kundi ibinabahagi, at ang bawat hakbang sa landas ay sinasamahan ng walang kondisyong suporta ng isa't isa. Ang daan patungo sa sandaling ito ay hindi naging madali. Pareho kayong humarap sa mga matinding aral, bawat isa ay kinailangang mag-adjust at matuto sa makabuluhang paraan. Siya, sa kanyang bahagi, ay kinailangang harapin ang mahirap na gawain na matutong bitawan ang kontrol, na maunawaan na hindi lahat ng aspeto ng buhay ay maaaring maingat na mai-orchestrate. Ito ay isang prosesong madalas na masakit, ngunit ganap na kinakailangan para sa personal na paglago at ng relasyon. Ikaw naman, sa kabilang banda, ay natutunan ang isang mahalagang leksyon tungkol sa esensya ng tunay na pag-ibig. Hindi ito nakabatay sa pagkontrol o paghubog sa iba, kundi sa pagtatayo ng pundasyon ng tiwala at mutual na paggalang. Tanggapin ng may pasasalamat ang mga biyayang maluwag na ibinibigay ng buhay, at kilalanin na ang tunay na pag-ibig ay isang walang tigil na paglalakbay ng mga pagtuklas at pahayag. Tulad ng isang emosyonal na sayaw na walang patid ang ritmo, ito ay hindi nawawala ng tiyempo, gumagalaw sa kumpas ng mga pusong magkaugnay.
Ang sandaling ito ay nagmamarka ng simula ng isang bagong kabanata sa inyong kwento ng pag-ibig, isang kabanatang naghihintay na maisulat gamit ang makukulay na tinta ng pagnanasa, malalim na pag-unawa, at pinakamalambing na pagmamahal. Sa bawat hakbang ng paglalakbay na ito, alalahanin mo palagi na karapat-dapat kang mahalin at alagaan. Kung umaalingawngaw sa iyo ang damdaming ito, buong kumpiyansa kong sinasabi, ang pag-ibig ay isang maganda, malakas, at masayang damdamin, at karapat-dapat akong magmahal at mahalin ng buo at ganap. Inaanyayahan kita na ibahagi ang iyong sariling mga pagninilay at karanasan sa mga komento sa ibaba. Ang iyong kontribusyon ay isang mahalagang bahagi ng komunidad na sama-sama nating binubuo. Huwag lamang mag-iwan ng iyong like, kundi mag-subscribe din sa channel upang patuloy na makatanggap ng mga mensaheng nagbigay inspirasyon at nag-aangat ng iyong espiritu. Sa kahabaan ng paglalakbay na ito, natutunan niyo na ang tunay na pag-ibig ay binubuo sa batayan ng pasensya, mutual na suporta, at kakayahang harapin ang mga hamon ng magkasama. Kinailangan niyang harapin ang hirap ng pagbitiw sa kagustuhang kontrolin ang lahat sa kanyang paligid. Natutunan na ang kagandahan ng buhay ay nasa kanyang hindi inaasahang likas na daloy. Ang aral na ito, bagaman masakit, ay mahalaga upang siya ay tunay na magbukas sa iyo, nagpapalakas at nagpapamukadkad sa inyong relasyon sa isang tunay at malalim na paraan. Ikaw naman, natuklasan mo na ang pag-ibig ay hindi tungkol sa pag-impose ng iyong kagustuhan o pag-asa na ang isa ay aayon sa iyong mga inaasahan. Ito ay tungkol sa paglikha ng isang espasyo ng tiwala kung saan pareho kayong maaaring maging tunay na kayo. Ang pagkaunawang ito ay nagdala ng bagong dimensyon sa inyong relasyon, kung saan ang mutual na paggalang ay naging matibay na pundasyon ng inyong pagmamahal. Kilalanin na ito pa lamang ang simula ng isang bagong yugto, puno ng mga posibilidad at mga sandaling magpapayaman pa ng inyong koneksyon. Ang bawat hamon na inyong nalampasan ng magkasama ay nagpapatibay sa inyong ugnayan at naghahanda sa inyo upang harapin ang hinaharap ng may kumpiyansa at determinasyon. Ito ay isang sandali upang ipagdiwang ang paglago at mga tagumpay, at upang tumingin sa hinaharap ng may pag-asa at kasabikan sa kung ano pa ang darating. Ang paglalakbay ng pag-ibig ay tuloy-tuloy, at bawat araw ay nag-aalok ng bagong pagkakataon upang ipakita ang pagmamahal, pag-unawa, at suporta. Habang patuloy kayong naglalayag ng magkasama sa paglalakbay na ito, tandaan na pahalagahan ang bawat maliit na kilos at bawat sandaling pinagsasaluhan.
Ito ang mga elementong, kapag pinagsama-sama, ay lumilikha ng sinfonya ng isang buhay na nabuhay sa pag-ibig at pakikipagkapwa. Inaanyayahan kita na magnilay sa kahalagahan ng mga aral na ito at ibahagi ang iyong mga saloobin sa mga komento. Ang iyong pakikilahok ay nagpapayaman sa komunidad na ito at nagbibigay ng suporta at inspirasyon sa iba na nasa kanilang sariling paglalakbay ng pag-ibig at pagtuklas sa sarili. Sa pag-subscribe sa channel, sumasali ka sa isang grupo ng mga taong nakatuon sa paglinang ng mga malusog at makabuluhang relasyon, laging handang sumuporta at matuto mula sa isa't isa. Ang pag-ibig ay isang paglalakbay na karapat-dapat sa bawat pagsusumikap, at karapat-dapat kang maranasan ang lahat ng kanyang mga kababalaghan. Patuloy na maniwala sa lakas ng pag-ibig at sa kapangyarihan ng tunay na koneksyon. Magkasama, kaya niyong malampasan ang anumang balakid at magtayo ng isang buhay na puno ng kaligayahan at katuparan. Inaasahan namin ang pakikipag-ugnayan muli sa iyo sa lalong madaling panahon. Magkasama, ating itataas ang ating mga espiritu at lilikha ng mga alon ng positibong enerhiya na hindi lamang yayakap sa atin kundi magdudulot din ng pagbabago sa mga buhay ng lahat ng nakapaligid sa atin. Manatiling nakaantabay at handa para sa susunod na mahalagang mensahe na magpapayaman pa ng iyong paglalakbay. Nawa ang bawat bagong video ay maging isang parola na magpapaliwanag ng iyong mga hakbang ng kapayapaan, pag-ibig, at pananampalataya na nagmumula sa Diyos at sa universo. Sa pagtanggap sa mga aral at mensaheng ito, binubuksan mo ang iyong sarili sa isang universo ng mga posibilidad, natututo hindi lamang tumanggap ng pag-ibig kundi pati na rin magbahagi nito ng mapagbigay. Bawat salita ng paghimok, bawat kilos ng habag, at bawat gawa ng pag-unawa, ay mga mamahaling bato sa pagtatayo ng maganda mong buhay pag-ibig. Sa pag-usad mo, hayaan mong bawat bagong araw ay maging isang blangkong kanbas, handang mapunan ng makukulay na karanasan at tunay na pagmamahal. Ang aming channel ay dedikado sa pagsama sa iyo sa pakikipagsapalaran na ito, nagbibigay ng inspirasyon at suporta habang iyong tinutuklas ang malawak na teritoryo ng puso ng tao. Patuloy kaming magbibigay ng nilalaman na hindi lamang nagbibigay kaalaman, kundi nagbabago rin, nagpapalakas ng iyong espiritu at nagpapayaman ng iyong buhay emosyonal.